Sumali si Makisig Morales sa Little Big Star noong siya'y walong taong gulang taong two thousand six. Kasama ang kanyang kapatid na si Mayumi, kapwa sila lumahok at ipinamalas ang kanilang husay sa pagkanta. Sa murang edad, pinabilib na niya ang madla sa kanyang makapangyarihang boses at likas na karisma sa entablado. Binigyan siya ng bansag na Power Kid na akmang-akma sa kanyang masiglang personalidad at boses na puno ng emosyon. Habang umuusad ang kompetisyon, naging paborito si Makisig na maraming manonood. Sa kabila nito, hindi siya ang itinanghal na kampiyon. Sa Grand Finals ng Little Division, si Rap Salazar ang nag-uwi ng unang pwesto, habang si Makisig ay nagkamit ng first runner-up. Para sa isang bata, maaaring ito ay isang masakit na pagkatalo, lalo pat malaki ang premyo at prestihiyoso ang nakataya. Ngunit sa halip na mawala ng pag-asa, ipinakita ni Makisig ang tunay na diwa ng sportsmanship. Inamin niyang nadismaya siya, ngunit tinuruan siya ng kanyang ama na hindi sa lahat ng oras ay panalo ang inaasahan at ang mahalaga ay ibinigay niya ang kanyang buong makakaya. Ang pagkatalo ni Makisig sa paligsahan ay hindi naging katapusan ng kanyang paglalakbay, kundi simula ng mas malawak na oportunidad. Matapos ang kompetisyon, napansin siya ng mga producer ng A B S C B N at agad siyang nabigyan ng pangunahing papel sa pantaseryeng Super Inggo. Sa palabas na ito, ginampanan niya ang papel ng isang batang nangangarap maging superhero. Isang papel na tila sumasalamin sa kanyang tunay na buhay. Dahil dito, naging paborito siya ng maraming kabataan at naging bahagi ng kulturang popular ng panahong iyon. Ang pantaseryeng ito ay naging isa sa mga pinakapinapanood sa bansa at talaga namang tumatak sa mga manonood. Sa kwento, gumanap siya bilang Budong, isang ordinaryong batang nangangarap maging superhero na kalaunay nalaman niyang isa pala siyang anak ng isang tunay na superhero. Nagsimula ang lahat nang sumali si Makisig sa audition para sa papel na Budong, kung saan mahigit isang libong batang nagpakita ng kanilang kakayahan. Isa siya sa mga standout dahil sa kanyang energetic na performance at martial arts skills. Taglay niya ang blue belt sa karate na kalaunay naging kapaki-pakinabang sa kanyang mga action scenes bilang batang superhero. Bagamat hindi siya ang pinakabeteranong aktor sa mga sumali, pinili siya ng mga direktor at producers dahil sa likas niyang karisma at potensyal. Hindi naging madali para kay Makisig ang pag-arte sa Super Inggo. Sa mga unang araw ng taping, inabot siya ng hanggang walong ulit sa isang eksena bago niya ito makuha ng tama. Hindi lamang simpleng pag-arte ang kinakailangan sa kanya. Kailangan niyang gampanan ang papel ng isang batang may mabigat na emosyon, tumatalon sa mga rooftop, humaharap sa mga halimaw at dumadaan sa personal na laban ng emosyon. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, pinatunayan niya ang tunay na superhero ay hindi lang nakasalalay sa kapangyarihan kundi sa tiyaga at determinasyon. Hindi lamang sa Pilipinas naging matagumpay ang palabas. Noong two thousand seven, na-nominate ang Super Inggo bilang semi-finalist sa International Emmy Awards para sa kategoryang Children and Young People, isang bihirang karangalan para sa isang lokal na teleserye.
Nagkaroon din si Makisig ng international performances kabilang ang mga show sa United States, Singapore at iba pang bahagi ng mundo. Ito ay patunay na ang kanyang talento ay lumalagpas sa hangganan ng wika at kultura. Sa mga panayam, inamin ni Makisig na bagamat nakakapagod ang shooting at mahirap ang eksena, tiningnan niya ang buong karanasan bilang isang masayang paglalakbay. Naging kaibigan niya ang mga kapwa child actors at actresses ngayon gaya nina Jairus Aquino at Kathryn Bernardo, at natuto siya ng mahalagang aral hindi lamang sa pag-arte kundi sa buhay. Sa simula ng kanyang buhay artista, si Makisig Morales ay hindi lamang sumikat dahil sa Super Inggo, kundi dahil din sa kanyang patuloy na paghubog bilang isang batang performer na tumanggap ng iba't ibang uri ng tungkulin mula sa pag-host, pag-arte sa telebisyon at pelikula hanggang sa pagpasok sa teatro. Matapos ang kanyang pagiging contestant sa Little Big Star, napili si Makisig na co-host ng spin-off na palabas kung saan kasama niya ang popstar princess na si Sarah Geronimo. Dito, hinamon siya hindi lamang sa pagkanta kundi pati na rin sa pag-acting at pagsasayaw. Sa parehong taon, lumahok siya bilang Moy, isang supporting role sa segment ng Comics Present Pedro Penduko at ang mga Engkantao. Naging bahagi si Makisig ng ilang pelikula gaya ng Ang Cute ng Ina Mo, Super Papalicious, Caregiver at Petrang Kabayo. Sa bawat pelikula, tinangka niyang ipakita na hindi lamang siya pang telebisyon kundi pati rin sa big screen. Hindi lamang nasa harap ng kamera ang kanyang angking talento. Lumahok din siya sa musical theater, gumanap bilang San Pedro Calungsod sa isang dula na itinala sa Meralco Theater. Pagkatapos lumipad patungong Australia upang tapusin ang culinary, bumalik si Makisig sa entablado ng A B S C B N noong twenty eighteen bilang si Dumakulem, isang diwata sa primetime fantaserye na Bagani kung saan kasama niya sina Enrique Gil at Liza Soberano. Ito ang naging kanyang grand comeback. Tinawag niyang isang blessing dahil natulungan siyang muling makilala sa larangan ng telebisyon at drama. Noong twenty fourteen, habang siya'y nasa pagitan ng kanyang mga proyekto tulad ng Mirabella at iba pa, napagpasyahan ng pamilya ni Makisig na lumipat sa Australia dahil sa trabaho ng ama bilang diesel mechanic. Bilang bunso o isa sa mga menor de edad sa pamilya, sumunod siya. Sa Australia, hindi lamang siya nakipagsama sa pamilya kundi nagbalak ding ipagpatuloy ang pag-aaral. Nagtapos siya ng kursong Culinary Arts mula sa Murdoch University noong twenty eighteen. Sagot ng paglisan sa industriya ang pagkakaroon ng mas matatag na pundasyon para sa bagong propesyon, ang pagiging chef at kontribusyon sa hinaharap ng pamilya.
Hindi lamang sa edukasyon nagbago ang kanyang landas. Nagtrabaho siya bilang crew sa fast food restaurant na isang tawag ng responsibilidad bago pa man maging profesional bilang chef. Ayon sa kanyang pag-uusap, hindi siya nadismaya sa showbiz hiatus. Sa halip, ito ay blessing na nagbigay daan sa mas matagal na bonding sa pamilya at personal na paglago. Pagkatapos ng ilang taon, may mga pagkakataon siyang bumalik sa telebisyon tulad ng Bagani noong twenty eighteen. Ngunit malinaw niyang ipinahayag na I'm willing to act as long as there's an offer. Nangyari ito nang tawagin siya ng A B S C B N. Sa kasalukuyan, si Makisig Morales ay abala sa isang bagong yugto ng kanyang buhay sa Australia, hindi sa showbiz kundi sa pagluluto, negosyo at pagmamahal sa pamilya. Aktibo siyang nagpo-post ng mga homemade dishes tulad ng lamb masala curry at poached eggs sa kanyang mga social media platforms. Kasama ang kanyang asawa na si Nicole Johnson, nagpatakbo sila ng online food business mula pa noong twenty twenty. Pinagmamalaki niya ang kanilang mini food venture kahit na naapektuhan ito ng lockdown. Sa vlog ni O G Diaz, inilahad niya na kahit mahirap ang buhay sa Australia, kailangan pagtrabahuhan talaga lahat para makasurvive. Masaya siya dahil kasama niya ang pamilya at asawa. Mapayapa ang kanyang married life. Nakatira na siya sa Sydney kasama si Nicole na pinakamasaya daw niya ngayon dahil hindi na mag-isa gumawa ng mga bagay na masaya kang gawin. Plano nilang palakihin ang pamilya. Nag-uusap sila ni Nicole tungkol sa pagkakaroon ng anak at may bago ring joint vlog channel na Life of Nick Mac upang ibahagi ang kanilang araw-araw na buhay. Sa ngayon, si Makisig Morales ay matagumpay nang lumipat mula sa larangan ng showbiz patungo sa mundo ng cooking, entrepreneurship at pamilyang pinapahalagahan. Isa siyang halimbawa ng batang artista na humarap sa bagong hamon ng may puso at determinasyon bilang kusinero, negosyante at mapagmahal na asawa.
I will be, I will be free.